Bulaga! Yari na.
Operation ng ano yan, TTMD ng Quezon City. Ito sa may St. Mary ito dyan, no? St. Joseph Street dito sa may Barangay Payatas, mga kapoknat. And yung mga nakamotor dyan na walang helmet, ha? Yan, mag-helmet. Yung mga naka-illegal parking dyan. Ayan. Ticket-ticket ang inabot itong mga to. Meron silang yan yung naka-illegal parking na yan. Tow truck yung hahugot dyan sa kanila. Yan. Naka-illegal parking dyan. Good job at kahit papano matanggal at malinis itong mga naka-illegal parking dito sa street na to, mga kapuknat. At oo, mukhang may nakalusot silang dalawa, oh. Nakalusot at pinagtuturo nitong mga tinitikitan ng ating mga enforcer dito, mga kapuknat. And may mga natikitan din naman sila sa area na to. At good job, good job, good job mga sir. Isang taxi yung kanilang naisampa dyan sa kanilang tow truck. And isang yun, Innova na kanilang nakuha dito sa may St. Joseph Street, Barangay Payatas sa Quezon City. Dali, dali, dali. Yun. Kaya minatak sila. Ayun, oh. May isa silang kotse na nahatak dito.
Dahil ang sidewalk para sa mga tao at hindi para sa mga sasakyan.